Hi guys, this G, isang manggagawa sa Taiwan. Ano ba dapat unahin natin pag nandito sa abroad? Kung may nahiram ka o nautang ka sa Pilipinas, yun muna unahin bayaran mo for the first or second month na pagtatrabaho mo dito. At yun yung dapat i-explain mo sa pamilya mo kung bakit hindi ka pa nakakapadala ng malaki. Kailangan mo munang bayaran ang dapat unang bayaran mo. Kasi mahirap pag baon ka pa rin sa utang hanggang matapos ang kontrata mo. Kunyari, naglending ka naman sa mga agency na nagpapalending ng pera. Unahin mo muna yun monthly, pero nagpapadala ka pa rin sa pamilya mo. Kahit papaano, nag-iipon ka pa rin kahit konti para sa ipon mo. Yun muna ang uunahin nyo sa first 6 months and 1 year mo dito sa abroad. Pagkatapos mo yun, makakaipon ka na kahit papaano monthly maliban sa padala mo sa pamilya mo, makakaipon ka pa dito. Unahin nyo muna ang dapat unahin. Huwag nyo muna unahin yung mga luho, yung mga iPhone na yan, yung mga gadget na yan. Mabilis lang naman yan, lalo na pag may cash ka. Ang importante, unahin nyo muna dapat bayaran yung mga inutang nyo or mga lending nyo dun sa pamilya nyo para wala kay utang na loob na binayaran nyo naman agad-agad yun. Salamat kasi pinahiram kayo. Pero maganda pa rin yun kung uunahin yung bayaran yun. Pagkatapos nyo, 6 months, 1 year, pwede na kayo mag-ipon for 2 years kasi 3 years ang contract nyo sa Taiwan or I don't know, hindi ko lang alam kung paano sa ibang bansa. Kung sa ibang bansa ka pa rin mag-abroad, ganun ang una pa rin gagawin nyo. Unahin yung bayaran yung mga utang nyo, yung mga nilending nyo, sa mga pamilya nyo, sa kamag-anak nyo, sa magulang nyo. Bayaran nyo muna yun, malinis. Kasi once na nabayaran nyo, sobrang sagaan sa pakiramdam na yung ATM nyo, hawak nyo, na nag-iipon kayo, nakapadala kayo, nabibili nyo yung gusto nyo, na wala kayong iniisip na bayarin. Kasi malinis yun. Yun kasi nagkaka-conflict sa mga OFW na inuuna nila yung mga luho nila. Okay lang naman bumili kayo, pero unahin nyo muna yung responsibility nyo dapat na pagiging OFW. Kasi ang pera, hindi naman kasi basta natin binibili kung ano-ano lang yun. Kasi mahirap <clears throat> laging tayo mga Pilipino, iwasan natin yung mangutang dito sa ibang bansa. Kasi sobrang hirap, mataas ang interest at di natin alam kung sino yung mga uutangan natin dito. Madaling mangutang, pero mahirap magbayad. Kaya pag-isipan nyo muna ang mga dapat bilhin nyo dito, kung importante ba talaga. Andito tayo para mag-ipon, para hindi tayo habang buhay sa abroad. Mag-iipon lang tayo para sa kinabukasan natin and babalik pa rin tayo sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas pa rin ang magandang tirahan. Promise, kasi andun yung kahit magulo, pero hindi, dun pa rin kasi ang pamilya natin, dun pa rin tayo sinilang.
Mas maganda rin pa rin sa Pilipinas tayo tumira. Kaya pag-isipan natin lahat, mga bawat sentimo ng pera natin sa pag-abroad, sobrang hirap, kaya pag-isipan nyo muna talaga. Sa mga OFW magbalak dyan, papunta dito, or mga pa-exam pa lang dyan, yung mga balak mag-apply pa lang, yun mga unahin nyo muna pag nag-apply kayo dito sa abroad. Kaya ingat lagi kayo, sana makapasa kayo. Sa mga papunta dito, congrats. Ingat kayo palagi. This G, isang manggagawa sa Taiwan. Bye!